Okay mga kabintor, so nandito tayo sa bypass road ng Tagaytay, no? So ngayon, i-ano natin to, i-update natin ito kung ano na ang nangyari sa bypass road na ito dahil medyo matagal-tagal na ito at hindi pa ito ano. Yan, mahirapan tayong ano dito dahil wala pang ano siya, no? So wala pa siyang stoplight. So ngayon, i-update natin itong bypass road na ito dahil medyo matagal-tagal na ito at hindi ito matagos-tagos. Magtataka tayo kung bakit. <laughs> Yan, mga aso lang yung nandito, naglalaro. So hindi natin alam kung bakit, dahil ba sa right of way. Pero sa sobrang tagal na nito, bakit hindi talaga ito matagos-tagos itong ano na ito? Ilang taon na ba ito? So yan po mga kabintor, sa tagal ng panahon, ngayon lang ito na ano, natagos, no? Pero madaanan naman, kapirasong kapiraso na lang yan mga kabintor. So madaanan naman, pero rough road pa, hindi pa siya sementado. Pero ngayon tatagusin natin yan kung hanggang saan na ang ano niyan. Okay, medyo paulan pa. <laughs> So katagal ng panahon, ngayon lang siya na ano, na butas yung daan na yan. Kapirasong kapiraso na lang yan. So ngayon tatagusin natin at titingnan natin. Para natin ito. Okay, tara. So malaking balita ito dahil matagal ng panahon, ilang taon, ngayon lang siya na ano, na buksan, na butas. Yan, tayo. Ay, butas na ito. Saan ba ito? So hindi pa siya tagos. Yan na mga kabintor, oh. Tingnan natin kung matagos na ito. Makadaan ka. So tingnan natin kung makadaan tayo, mga kabintor. Sana makadaan tayo.
Pero pag hindi, babalik na tayo. So hindi pa tayo makadaan dyan pala. Hindi pa tayo makadaan dyan dahil patuloy pa nilang hinuhukay yung daan, oh. So ngayon, babalik naman tayo. Kapirasong kapiraso na lang mga kabintor. Kagandang balita na nito. So mga kabintor, yon mula doon sa ano na yon, mula doon sa tulay, papunta rito, puspusan pa nilang ginagawa itong pagbutas nitong kalsada na ito, ano, pagtagos itong kalsada na ito. Pero kapirasong kapiraso na lang ito, mga 500, wala pa, mga 300 meters na lang ata ito mga kabintor. Pero yun, hindi tayo makadaan dyan. Nandyan na yung kalsada, oh, tulay din yun. Nandyan yung kalsada pero hindi din tayo makatawid dahil may ginagawa pa dyan. May ginagawa pa dyan ang kalsada, ang bako, kaya hindi tayo, sininyasan na tayo na doon tayo padaanin sa kabila. So, okay. Doon nga tayo dadaan. Ito, sa tagal ng panahon mga kabintor, ngayon lang ito nila ginawang pagtagos dito. So, yan po mga kabintor, kalaking bagay na nito pag matapos. Konting-konti na lang ito mga kabintor at matapos na nila ito. So, yan po mga kabintor. So, dito tayo dadaan. Tapos, iikot tayo dyan. Tapos, papunta doon. Tapos, tatagos tayo ng Alfonzo. Pabalik tayo dahil titingnan natin yung flyover doon na ginagawa din sa may Mendez. Okay? So, yan po. Oh! Hanap tayo ng daan dito. Ito sa ito. This way. Di, babalik lang tayo kung ano, yan. <coughs> Hanap tayo ng daan. So, yan po. May manukan pa dito. So, ito na siguro yung daan dito. Okay, liliko tayo dito. Ayun, may tulay dito. So, pwede na siyang makatagos dahil may tulay naman dito. Ito. So, ayun, ang ganda ng ano. <laughs> So, yan po mga kabintor. May nag-abang dito. So, hindi tayo ano dyan. So, hanggang dito lang tayo, kabintor, dahil road close na. Yan mga kabintor, oh, hanggang dyan lang oh. Road close pa siya mga kabintor. So, yan, pwedeng mo na makatagos dito mga kabintor, no? Papunta ito ng Alfonzo, tapos papunta ng Aguinaldo Highway doon sa Tagaytay. So, malapit na malapit na talaga ito mga kabintor. Dito. <laughs> Buti walang traffic dito. Maya-maya pagdating doon sa overpass na ginagawa, traffic na yan. Ayan, oh, malapit na tayo. Dito, dito, dito. Malapit na yan. Ito na, traffic na. <laughs> Ito na yun mga kabintor, ang ginagawa ang underpass dito. Pero hindi naman ganun ka-traffic, no? Pero medyo malapit-lapit na rin itong matapos. Ayan. Malapit-lapit na rin itong matapos mga kabintor. Oh. Singit tayo, singit. Singit. Singit, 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 singit. Singit. Malaglag tayo dyan. Okay. Traffic talaga dito, no? Pero ayos lang. Hindi tayo pwedeng magpalaglag dyan. Sila naman, di singit tayo dito. Dandahan lang, hinahinay lang, hinahinay lang mga kabintor.
Are you crazy? Are you out of your mind?
Singit tayo dyan. Singit tayo dyan. Okay. Ang tagal, ang bagal. Woohoo! So, yan yan, ang tagal nakasingit. Okay lang. Lubak-lubak. Ayun. So, ito po yung ginagawang overpass dito sa Mendez. So, malapit-lapit na rin ito. Yan, dito tayo sa gilid para makita natin.
Oops, lusot-lusot tayo, lusot. Yan, medyo yung beam nakaano na lahat. Nakalatag na lahat doon sa itaas yung beam. So, oops, unahan natin to. Yan. Yung beam mga kabintor, nakalatag na lahat. So, hindi na talaga ito matagal ano. Dito tayo. Lusot tayo dyan, lusot. Lusot na rin tayo dito. Oh, okay. Lusot tayo yan. Oh. Kunting-kunti na lang pala lang dahil lahat ng mga beam ay nakalatag na doon sa itaas. Okay. Okay. Nakalusot na tayo dyan. Dito hindi tayo makalusot. Yan. Oh. So sana ngayong taon na ito ay matapos na ito. Para maluwag-luwag naman dito at saka matapos na rin yung bypass road doon. Eh, okay. Ano pala yun? <laughs> Di lang tayo magbilis-bilis dahil nagpa-vlog-vlog tayo, no? So, yun, grabing lubak. So, lahat ng beam ay nakalatag na. So, sana ngayong taon na ito ay matapos na talaga ito. Baka hindi na aabutin ito ng December. Oh. Okay, ang ganda na ng update dito. Okay mga kabintor, yun lang po ang update natin dito sa ating pagpasyal-pasyal dito sa Tagaytay. Para hindi naman masayang yung pasyal-pasyal natin, kaya in-update na natin yung mga daan na yan. So yan lang po mga kabintor.